seven p m na po ng December thirty-one. At tama po kayo, pasta na naman ang nakikita nyo. Pero iba po ang ilalagay ko dito. Pagkalaga ko ng pasta, nagprito na rin ako ng hotdog. Napapansin nyo na ba, lagi na ako nakasalamin.
Wow.
Ganito po talaga tumatanda, nagiging apat na mata. Ito lang talagang magic kawali ko ang walang kakupas-kupas eh. Kahit anong iluto sa kanya, walang karekla-reklamo. Kung ang pangkaraniwang spaghetti ay ginilingan nilalagay, tuna naman ang nilagay ko nung nakaraan. Ngayon ay ham naman. Carbonara ba to? Hindi po mga kaboys, nag-e-experiment lang ako. Spaghetti sauce pa din po ang nilagay ko. Ito po kasi ang paborito ng mga anak ko. Pagkalagay ko ng magic sarap at paminta, nilagay ko din ang kalahati ng hotdog. O ayan, di ko na nakalimutan yung ketchup. Isinunod ko na din ang iba. Yung iba po, condense ang nilalagay dito. Pero ako po, gusto ko pong pantamis talaga ang asukal. O-order na lang sana ako ng spaghetti. Kaso baka hindi magustuhan ng mga anak ko. Sus, akala naman ni Inday masarap siya magluto. Ayan, daldal kasi ng daldal, natapon na tuloy yung hinahalo. Kaya eto, kailangan punasan. Mabilis kasi pang amoy ng mga langgam para mga marites lang. Charot. After ng mekos-mekos, naglagay na din ako ng asin at ng asukal para maging balance na ang timpla niya. O tingnan niyo si Chef Inday, napatango na. Tulad na lagi ko sinasabi, pakuluan niyo po mabuti ang sauce para hindi mapanis agad. Okay na po ito. Hinati ko po ito sa dalawa para sa panganay ko yung isa. Hindi lang halata pero namomroblema si Inday dyan.
Wow.
Nawala kasi yung panggadgad ko ng cheese. Kaya ayan po, tinidor na lang ang ginamit ko. Ready na po ang aking spaghetti. See you sa aming medianoche. Bye!